Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian?
Yes, Jers, mga kapuso, madamo nga salamat. Sa Bacolod City naman, kapulisan may ginatutukan na nga persons of interest sa nagpatay sa isa ka negosyante. Negosyo sang biktima ginapatihan sang mga himata nga motibo sang krimen. Nakatutok, Eileen Pedreso.
Nagapabilin nga may kaangtanan sa negosyo ang mayor nga motibo nga ginatutukan sang kapulisan sa kaso sang pagtiro patay kay Michael Garcia sa Barangay 40, Bacolod City. Suno sa kapulisan, posible nga may nakatransaksyon ang biktima antes natabo ang pagpangtiro.
May ginasundan man ang inyong kapulisan kag ginatan-aw ta na kag ginadig up ta sa iyang mga engagement, ang possible personality.
Magluwas sa ginapanag-iyahan nga computer shop, nagapangbaligya man ini sang accessories kag iban pa nga parte sang computer suno sa kapulisan. Dako karon nga bulig sa dalagan sa investigasyon ang CCTV footage nga ini nga ginauyatan na sang otoridad kung sa diin makita ang pagsulod kag pagwa sang riding in tandem suspects nga nakasuksok sang jacket kag naka-helmet sa compound kung sa diin gintiro sa mga ini ang biktima. Kahapon, may na-recover nga bonnet, mga helmet kag jacket sa isa ka bakante nga lote sa Barangay Mandalagan. Gina-verify pa sa kapulisan kung ginapanagiyan ang mga ini sa mga sospek nga nakuhaan sang CCTV.
It is reported within sa aton nga Police Station 3, almost the same sa ginasuksok sang mga suspetsado.
Samtang nagalaom ang mga himata ni Garcia nga madakpan na ang mga sospek kag mahatagan sang hustisya ang kamatayon sini.
Hustisya gid na pagitaon gid na namon niya, di kami niya makadto.
Mabuot kag mabinuligon ang pagkakilala sini sa hinablos. Wala man kuno sang kontra ang biktima, apang kasubong sa ginalantaw sang otoridad. Nagapati ini nga posible may koneksyon sa negosyo ang motibo sa pagpatay kay Garcia.
Basi may dutay sila guro nga kuan guro parte sa negosyo, di amo na nga daw ginpadalman gid nila.
Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.